May question yung subscriber natin dito. Ang tanong niya, no, ay yung comment niya sa channel natin na illegal ang dismissal na ginawa sa kanya, no? Hindi na po pinapapasok at binigyan ng duty. At sinabihan ako sa employer ko na huwag ka na pumasok, hindi ka na namin kailangan. Para masagot ito, i-discuss natin kung kailan ba naging illegal ang dismissal at kung kailan mo ba mako-consider na dismissal yung sinabi sa'yo and kung ano ang dapat mong gawin pag dumating ka sa ganitong punto na may ganitong sitwasyon sa'yo. Oh, shoutout pala muna natin yung ating mga masugid na taga-subaybay, no? Mga subscribers and followers natin dito. Okay, siya, inassume niya na agad na illegal dismissal ang ginawa sa kanya. Kasi hindi na raw siya pinapapasok at binigyan ng duty. At sinabihan siya na huwag ka na pumasok dahil hindi ka na kailangan. Kailan ba nagiging illegal ang dismissal? Well, sa Article 297 ng Labor Code, nakalagay dyan yung mga grounds for dismissal kapag just cause. No? Kasi sabi ng ating Labor Code sa Article 294, ang isang empleyado daw, lalo na yung regular employee, can only be dismissed for just cause or when authorized by the Labor Code.
So, ibig sabihin, dalawa lang yung ways na pwede mo tanggalin ng legal ang isang empleyado. Una, kung may just cause yan. At pangalawa, kung may authorized cause. Kailan mo masasabi kung may just cause? Sa just cause, kailangan mong titingnan kung yung mga nakalagay ba sa Article 297 ay applicable doon sa pangyayari. So, ang Article 297 ang just cause. Ano nandyan? Yan dyan yung ginawa mo ba ay serious misconduct, willful disobedience, gross and habitual neglect of duty, fraud or willful breach of trust, commission of a crime or offense, and analogous cause. Yung mga iba pang pwedeng rason na kahalintulad nung nabanggit. So kadalasan makikita yung mga yan sa code of conduct ng company, yung listahan ng mga offenses, saka yung table of violation, plus yung penalty. Doon makikita yung mga analogous cause kadalasan. Hindi naman nababanggit lahat yan sa Labor code kasi napakahaba kung lalahatin mo ng mga possible offenses sa isang sitwasyon. Ngayon, ang Article 297, yan ay ground for dismissal na may kasalanan ng empleyado. May pwede namang ground for dismissal na walang kasalanan ng empleyado, ito yung authorized cause. Yung ang rason kung bakit siya tatanggalin ay yung sitwasyon sa negosyo. Ang sitwasyon, halimbawa, nag-reorg, sobra sa posisyon, redundancy. Nalulugi, hindi maganda sales, para maiwasan ang lalong pagkalugi, retrenchment, no? So yung ganon. Nagsarado ang isang division, ang isang section, hindi na kasi profitable or whatever, hindi na kailangan, kinlose, then partial closure or total closure of the company. No? Magtatanggal siya ng empleyado. So ito lang yung mga sitwasyon na pwedeng tanggalin ng empleyado na hindi magiging illegal dismissal. Labas dito na ground ng pagtanggal, illegal dismissal na yon kasi walang lawful cause, which means walang just cause or authorized cause. Doon nagiging illegal ang dismissal. Okay, dito sa question ng subscriber natin, hindi nakailagay kung bakit niya nasabing illegal ang dismissal. Now, yung sinabihan kang wag nang pumasok, hindi ka na kailangan, it does not necessarily mean na illegal agad ang dismissal. Kasi halimbawa lang, ang isang empleyado na huli na nagnakaw, no? Nagnakaw, kitang-kita naman sa CCTV, lahat may ebidensya, may mga testigo. So sa galit ng employer, eh, hindi na siya pinapasok. Magiging illegal ba ang dismissal? Hindi.
Magiging liable lang si kumpanya na magbayad ng nominal damages na probably 30,000 for lack of notice. Pero may grounds for dismissal yon. So, hindi siya magiging illegal. Ngayon, kung ikaw ay empleyado sinabihang wag nang pumasok o hindi ka na pinapasok, take note, verbal lang yan. So pagdating sa labor case, pag mag-file ka ng kaso, bago pa pag-uusapan kung legal o illegal ang pagkakatanggal sa'yo or yung dismissal sa'yo, kailangan mo muna mapatunayan na meron ngang pagtanggal na nangyari sa'yo or na-dismiss ka talaga. So, bilang empleyado na nagrereklamo, ikaw ang may obligasyon na magbigay ng proof o patunay na tinanggal ka nga. Hindi pinaniniwalaan ang verbal sa labor, no? Kasi hindi mo naman talaga makita yung ebidensya na verbal. Kasi kung verbal lang ay tama, eh lahat kayo magaling sa verbal, panalo na kayo. No? <clears throat> Kaya ginagawa nila dyan, kung nagsabi ka na ikaw ay hindi na pinapasok, may ebidensya ka dapat. Now, siyempre mahirap kung kumalap ng ebidensya kung verbal na sinabihan ka lang na huwag ka na pumasok, hindi ka na kailangan. What do you do? Sa panahon ngayon, may mga social media na tayo. May chat na, may text, may email. Napakadali lang. Ang gagawin mo lang naman dyan, i-chat mo yung employer mo, i-email mo, i-text mo, "Sir, hindi na ako pinapasok doon sa guard. Ang pangalan ng guard ay si Mr. So-and-so. <clears throat> Pumasok ako ganito, hindi na ako pinatuloy sa gate." O, mga ganyan. Tapos, sabihin mo doon na tama ba natanggal na raw ako. No? Iba-validate mo. So, make sure lang na may record ka na tama yung numero or account na pinapadala mo sa employer mo talaga yon. Baka mamaya kung kani-kanino pala yon, no? Na number. And then, syempre, pagkatapos mong ma-text, ma-chat, or ma-email, better na pumunta ka na sa barangay. Ipalagbok mo, ipablatter mo doon na for the record, hindi ka na pinapapasok ng kumpanya mo. So, magpasama ka sa tanod, <clears throat> sa kapitan para ikumpirma doon. Mag-picture ka, mag-video ka sa sarili mo na gano'n ang sitwasyon. So, doon mo lang mapapatunayan na hindi ka na pinapapasok base sa verbal na binanggit sa'yo ng employer mo. I-substantiate mo. Kasi kadalasan, pag wala kang ganyan, pagdating sa kaso, babaliktarin ka pa, hindi ka naman tinanggal. Tapos susulatan ka pa na abandonment of work ka. No? May mga employer kasi talaga na maloko din. Ano? So, hindi naman natin sinasabing lahat, meron lang. No? May mga ibang kumpanya napaka masunurin sa batas, best practices pa nga ang mga yan.
So again, guys, kung meron kayong clarification doon sa diniscuss natin, let me know. Drop me a comment. No? And if you found this helpful, share nyo na lang sa mga kilala ninyo, sa mga kaibigan ninyo, sa mga tao na you think will benefit from this information. And again, thank you very much for watching, and I hope to see you in my next videos. God bless.